Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, ay magluluto tayo ng isang masarap na recipe. Mayroon tayo ditong hipon or sugpo, chicken, kangkong, sitaw, siling green, labanos, kamatis, sibuyas, bawang. So guys, magsisinigang tayo ng hipon at manok. Napakasarap niyan guys. So ngayon guys, maggigisa na tayo ng bawang. Nagpainit na ako ng mantika. So ngayon bawang naman unahin natin. Medyo i-brown lang natin konti yung ating bawang. Saka natin ilagay yung ating sibuyas. So brown na yung ating bawang, ilagay naman natin yung sibuyas. Alam nyo guys, lamas pa lang or sangkap pa lang, napakabango na. Sunod natin yung kamatis. Ang bango. Tapos guys, isunod naman natin yung ating chicken. Kasi ang chicken natin medyo matigas konti yan. Yan ang unahin natin. Kasi yung hipon o sugpo, mamaya na yun. Yan. Takpan muna natin ng five minutes. Pagkatapos ng five minutes guys, ito na siya. Ayan na. So medyo durugin na natin konti yung ating kamatis. Ayan. Tapos guys, maglagay lang ako ng konting patis. Konti lang muna guys kasi mamaya na natin dagdagan kung kulang pa sa timpla yung ating sinigang. At paminta. Ayan guys, oh. Oh, napakabango guys. Napakasarap pa nito guys. Ayan, durugin lang natin yung kamatis. At takpan ko siya ulit guys para mamaya mailagay na natin yung ating sugpo. Ngayon naman ay titignan natin kung okay na yung ating chicken. So ito guys, okay na ito. At ang ilagay ko muna dito guys ay yung sitaw natin at labanos. Ayan. Ganyan ako guys magsinigang. Inuuna ko itong mga ganito. Ayan. Kasi halos pare, uh, sabay-sabay lang din naman yung lumambot kasi pareho naman malambot.
Ayan, ganyan lang siya guys. Napakasarap nito. Tapos maglagay na tayo ng tubig para sa ating sabaw. Oh, diba? Ganyan lang guys. Mm. Sarap. Ang bango. So, ito na guys. Lalagyan natin siya ng hipon na cubes. Ayan. Tapos, ilagay na natin yung ating sugpo or hipon guys. Ayan. Napakasarap niyan guys. Wow, sarap. Tikman natin yung ating timpla guys. Wow. Dagdagan ko ng konting patis. Ayan. At yung ating panigang kanina guys, hindi ko napakita ito. Yung mix sinigang with gabi. With gabi na lang na ilagay ko guys kasi yun ang mayroon ako dito sa kusina. Ayan, ang sarap niyan guys. Tapos ilagay natin yung ating siling haba o siling green. Mmm, sakto na guys, ang sarap. Ayan na guys siya. Ayan na guys. Hmm, bango guys, ang sarap. Tapos ang ilagay natin ngayon guys, yung pinakahuli nating gulay, kangkong. Yan, maraming kangkong. Ang sarap niyan guys. Yan. Ayan na guys, luto na yung ating chicken sinigang na may hipon.
Ang sarap.